Apple, tinalo ang Samsung sa pagiging pinakamabentang smartphone noong 2023. Hello and welcome to Kalugar TV, kung saan ay laging abot kamay ang kaalaman. Kalugar, sa video ito ay ating tatalakayin kung ano nga bang mga brand at kumpanya ang nangunguna pagdating sa bentahan ng smartphone. Ang ating mga smartphone ay ang isa sa pinaka-importanteng bagay sa ating panahon at halos lahat tayo ay gumagamit ng cellphone araw-araw. At di kumpleto ang ating araw kapag di tayo nakakagamit ng ating mga smartphone. Subalit, alam nyo ba na sa loob ng 12 taon ay dominado ng Samsung ang smartphone market sa buong mundo? Matapos na humina ang kumpanyang Nokia na dating hari pagdating sa pagbebenta at paggawa ng mga cellphone. Mula noong taong 2010 ay ang kumpanyang Samsung na ang palaging nangunguna pagdating sa dami ng naibebentang smartphone sa buong mundo. Sa loob ng mahigit 10 taon ay tila nagbabago na ang panlasa ng mga tao sa buong mundo pagdating sa paggamit at pagbili ng smartphone. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay nasungkit ng Apple ang pinakamataas na market share sa buong mundo. Ito ay ayon sa International Data Corporation o IDC. Ito ay isang kumpanya na nag-aaral at nag-aanalisa ng mga datos tungkol sa teknolohiya at sa merkado. Ang sinasabing dahilan ng tagumpay ng Apple kung bakit sila ang naging pinakamabentang smartphone sa buong mundo noong 2023 ay dahil sa paglipat ng mga consumer sa mga high-end na models at di alintana ang presyo nito dahil na rin sa features at tibay nito. Samantalang ang Samsung naman ay nag-focus sa mid to high-end markets dahil mas malaki ang kita nila sa mga ito. Subalit dahil na rin sa matinding kompetisyon mula sa mga lower-end Chinese smartphone manufacturers tulad ng Xiaomi, Oppo at Transsion na mga naging matagumpay sa paghatak sa mga lower-end at middle smartphone users. At dahil dito ay tiyak na mahihirapan ang Samsung na mabawi ang nawalang market. At ayon pa rin sa research group na IDC, ay nakuha ng Apple ang 20.1% market share noong 2023 kung pagbabasehan ang dami ng shipments. Samantala, pumangalawa naman ang Samsung na mayroong 19.4% at Xiaomi na mayroong 12.5% at Oppo na mayroong 8.8% market share at Transsion na mayroong 8.1%.
Para sa mga hindi nakakakilala sa kumpanyang Transsion, sila ang may-ari ng brand ng mga smartphone na Tecno, Itel at Infinix. Bagaman bumaba ang global market ng smartphone ng 3.2%, ay nakuha pa rin ng Apple ang pinakamaraming smartphone na naibenta noong 2023. Samantala, nitong January 2024 ay inilabas ng Samsung ang kanilang Galaxy S24 series at ating abangan kung sila ay makakabawi. Mga kalugar, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood at palagi po kayong mag-iingat.